Halata ang kaba at excitement ni Andres Muhlack habang inaayusan ito sa dressing room para sa gaganaping press con para sa upcoming TV series na Bagets The Musical.
Ay!
Ang Bagets The Musical series na gaganapin sa Newport Performing Arts Theater mula January 23 to March 26 at maraming makakasama si Andres Muhlack nito ng mga celebrity din. Gagampanan ni Andres Muhlack ang iconic karakter noon ng kanyang ama na si Aga Muhlach bilang si Adi mula sa blockbuster 1984 film na Bagets. Aminado si Andres Muhlack na pagdating sa sayaw at kantahan ay wala pang masyadong bilib sa sarili dahil medyo nahirapan siya dito, pero ginawa niya ng mabuti ang kanyang pag-iensayo. At makikita naman sa kanilang Bagets The Musical Press Conference ang husay niya sa pagsayaw na nakasabay rin sa kanyang mga kasamahan sa pagsayaw sa entablado. Nag-enjoy si Andres Muhlack sa kanilang dance performance na napakagwapo sa kanyang makukulay na kasuotan na pinauso din noon ng kanyang ama na gumanap bilang Adi sa pelikulang Bagets. Naikwento ni Andres Muhlack sa mga press ang una niyang naramdaman nung malaman niyang makakasama siya sa Bagets The Musical. Naitanong niya agad sa kanyang sarili kung kaya nga ba niya.
Nako, like, musical to, kaya ko ba to? But now, as we're doing it and we're practicing and we're training, it's a show that you can enjoy. Ito yung advice niya.
Natawa na lang ang lahat ng sinabi ni Andres Muhlack ang sagot ng kanyang ama na si Aga Muhlach nang nagtanong siya kung anong dapat gawin pagdating sa musical.
Anong pwede kong gawin sa Bagets na musical, ganun? Anong mga tips mo? At ang sabi niya sa akin, "Kaya mo na yan!" <laughs> So, yun na yun.